May iba't ibang dahilan ng tao sa pagtulong sa kapwa. Minsan ang dahilan ay para sa kapakinabangan at benepisyo ng tinutulungan. Minsan bilang pagsunod sa Diyos. At minsan din naman ay parang sa pangsariling kapakinabangan lamang. Totoo na may mga pagkakataon na yung pagtulong ay para tulungan ang taong nangangailangan at meron ding mga tao na yan talaga yung motibo. Nakakatuwa to ha, at masasabing kahanga-hanga. Meron din namang mga pagkakataon na merong malinaw na gabay ang Diyos na tumulong. Minsan kasi merong mga pangangailangan ng ibang tao na kapag ka hindi mo alam yung buhay niya, ay hindi mo malalaman na may pangangailangan pala. Hindi naman kasi lahat ng mga may pangangailangan ay nagsusuot ng gulagulanhit. Merong magaling magdala ng problema pero hindi nangangahulugan na madali ang pinagdadaanan nila. Kaya may mga pagkakataon talaga na makakatulong ka sa pangangailangan dahil may malinaw na udyok mula sa Diyos para tumulong. Yung pangatlong uri ng tumutulong ay naiiba. Anyong pagtulong, subalit ang nakikinabang ay siya rin. Yun bang naipapakita ang kagandahang loob at napupuri dahil dito? Ang tinutulungan ay nagmimistulang props na gagamitin para yung kabutihan ay mai-display. Mahalagang tandaan ang akto ng pagtulong at ang motibo sa pagtulong ay parehas na mahalaga sa Diyos. Ang sabi nga sa Bible, mag-ingat kayo at baka ang paggawa ninyo ng mabuti ay pakitang tao lang. Sapagkat kung ganyan ang ginagawa ninyo, wala kayong matatanggap na gantimpala mula sa inyong amang nasa langit. Ang pagbibigay na may maling motibo ay hindi kalugod-lugod sa Diyos. Maaaring ito ay kahanga-hanga sa hindi nakakakita ng tunay na motibo ng isang tao, pero kung ang pananaw ng Diyos ang pag-uusapan, maliwanag na alam ng Diyos ang ating puso at alam niya kung tama o mali ang ating motibo. Isa pang magandang tandaan sa pagtulong ay ang paglalagay ng dignidad sa tinutulungan. Yun bang kapag tumulong ka, ay tumulong ka na sa paraan na hindi nawawala yung dignidad ng isang tao. Minsan kasi, nagbibigay nga pero marami namang sumbat at maling salita sa tinutulungan. Give and take ang tawag dyan. Nagbigay ka nga ng tulong, pero inalisan mo naman ng dignidad yung tao dahil sa maling pagtrato sa tinutulungan. Mas mainam ang pagkakaloob na merong pagpapahalaga. Sabi nga, charity wrapped in dignity. Mas makabuluhan yan at mas lalong nakikita ang pagkilos ng Diyos sa pamamagitan mo kapag kaganyan. Ang bawat pagtulong ay pagkakataon para makita ng mga tinutulungan ang presensya ng Diyos sa buhay mo. Hindi ka lamang nakapagbibigay ng tulong pinansyal, nagbigay ka pa ng pagpapahalaga sa tao at dahil dito, ang Diyos ay kanyang papupurihan. Laging gawin ang tama sa paraang tama upang ang Diyos ay maparangalan. Asa ka pa?